Ah, dali na. Ah. Dali, bangon na. Dali. Ah. Unsa naman ka, oy? Dili naman na kuan arthritis ng imuhang tiil, gout naman na siya. Pero padayon lang laban. No? Kaon raman gyapon. Isa pa. Isa pa. Giuhaw. Inom pa? Hmm? Bibiro na lang. Oh, kaning bibiron kay daghan. Na lang. Mura na kag bibi ana ron. Balik sa pagkabibi. Oh, dali. Mura na nagbibi. Busog na? Dili na?